Magandang araw po sa inyong lahat! Andito naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago kong ilalabas na mga bagong impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming salamat po. So guys, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga pagkain na dapat iwasan para sa malusog na prostate ng lalaki. So ano nga ba ang mga pagkain na dapat iwasan para walang problema sa iyong prostate? Number one, ang dapat nating iwasan ay hotdog, bacon, longganisa, at sausage. Dahil mataas ito sa preservative at sa saturated fats na tinatawag na maaring magpataas ng panganib ng prostate cancer. Ito po'y ayon sa pag-aaral, no? Kapag uh, parati nating kinakain ang mga ito, mataas ang panganib na magkaroon ng prostate o maaaring magkaroon ng prostate cancer. At ang pangalawa naman na pagkain na dapat nating iwasan, hindi naman totally, pero paulit-ulit, paulit-ulit na ganito ang kinakain natin, yun ay hindi na po maganda. So ano nga ba ang pangalawa? Fried chicken, french fries, lumpia. Bakit ba? Dahil ang mga mantikang paulit-ulit na ginagamit ay hindi maganda sa katawan. Alam nyo ba guys na may video ako na yung tungkol sa paulit-ulit na ginagamit na mantika ay napakapanganib po yan. No? Kaya dyan minsan nabubuo ang cancer, maaaring mabuo dahil yun na nga sa sobrang taas ng ano niya, yung pinainit talaga ng pinainit, tapos pabalik paulit-ulit, paulit-ulit na ginagamit, napakadelikado po yan. Kahit dito sa Japan, hindi nila ginagawa yan. Kailangan talaga isa o dalawang beses lang itatapon na nila yan. Dahil yun na nga, isipin mo ba naman na halos uusok pa yan. No? Tapos sa susunod na naman, hanggang ilang araw, ilang linggo mong gagamitin paulit-ulit, itatabi mo lang. Delikado po yon. So yan po, kung gusto mong malusog ang iyong prostate, Iwasan po natin itong mga sinasabi ko, lalo na yung french fries na nabibili lang sa labas. Kung kayo na mismo ang nagluto dahil alam nyo na kung <clears throat> gaano katagal yung mantika, yun, mas safe pa siya. Pero kung saan nyo lang nabili, hindi po natin alam na meron diyang gumagamit ng kahit isang taon, dinadagdagan na lang nila kapag kaunti na ang mantika doon sa kanilang lutuan. So, yan po guys. <clears throat> At ang number three naman na dapat nating iwasan, kung maiiwasan natin, ang sobrang matatamis na pagkain at inumin tulad ng soft drinks, cakes at saka mga candies. Ito ay nagdudulot ng hormonal imbalance na tinatawag. So yan po guys, no, iwasan natin ang sobrang matatamis na parating, parati nating kinakain. At ang pang-apat naman ay ang alcohol o alak kapag sobra. Ang madalas na pag-inom ay nagpapahina ng immune system at magpalala ng prostate symptoms na tinatawag. Kung may mga sintomas na, maglala po siya, no? Dahil sa alak, kapag sobra-sobra ang pag-inom. At ang panglima naman ay ang paggamit ng salt o asin kapag labis. Ang sobrang alat ay maaaring magdulot ng high blood pressure at makakaapekto ito sa prostate circulation na tinatawag. So, isipin natin na dahan-dahan lang, hinay-hinay lang sa paggamit ng asin, huwag masyadong maalat. So, yan po yung number five. At ang number six naman, sobrang kain ng mga dilata. Ito, mahilig tayo nito. Hindi naman ibig sabihin na huwag po tayong kumain dahil alam naman natin na yung ito lang ang nakakayanan natin. Ang sinasabi po natin dito, kung meron ka ng mga sintomas ng prostate, meron ka ng nararamdaman. Dahil ang mga dilata may chemical gaya ng B P A na tinatawag sa lining, sa lining ng lata na may kaugnayan sa hormone disruption ito. So no, doon sa lining ng lata, doon nagka, meron doong tinatawag na chemical na tinatawag na B P A. So yan po, kaya kung maaari, kung meron na tayong sintomas sa ating prostate, kailangan na natin itong Uh, <clears throat> hindi naman totaling itigil ang sinasabi, kundi sobrang pagkain ng mga dilata. At ang number seven naman, kakulangan sa ehersisyo naman ito. Ang kakulangan sa ehersisyo ay magdudulot ng mabagal na daloy ng dugo, kabilang ang prostate. So ang ibig sabihin, kailangan po nating uh, meron po tayong ano, ginagawa na ehersisyo man lang, o mag-walking ka lang dyan, o kaunting jogging, no? O nag-gym ka ba? Maganda po yan para maganda yung uh, daloy ng dugo at pati na doon sa prostate. At ang number eight naman, mahalaga ito, madalas na pagpigil ng ihi. Masama ito sa bladder at prostate. Pwedeng magdulot ng infection at discomfort. So alam naman natin na meron akong video dito na may nagtanong na isang subscriber kung masama ba raw ang magpigil ng ihi. Talaga po yun. Hanggat, hanggat ano, wala namang dahilan bakit natin pigilin, uh, pigilan, wag po nating pigilan. Labas na lang kung bumiyahe ka na hindi mo talaga basta-basta nakasakay ka sa bus, ay makakapigilan mo talaga. Ang sinasabi ko po, yung tamad ka, tinatamad kang pumunta sa C R, yun po yun. Ah, sige, hindi pa gaano, anuhin ko muna to, titiisin ko muna to. Wag na wag po natin gawin po yun, no? Dahil isa po yan sa makakaano sa uh, prostate. At ang number nine naman, kulang sa tubig. Isa rin ito. Kapag dehydrated o kulang sa tubig, tumitindi ang lason sa katawan kasama ang prostate. So, ang ibig sabihin, yung toxins na sana sa loob mo, hindi niya na ilalabas dahil kulang ka sa tubig. So, kailangan natin ilabas yung toxin sa katawan natin, no? Para naman maganda rin yung ano doon sa prostate. So, at ang panglas naman natin, paninigarilyo. Isa sa pangunahing risk factor ng prostate cancer at iba pang sakit sa reproductive organs ay ang paninigarilyo. Lalo na kung malab, uh, na meron ka ng addiction sa paggamit uh, ng sigarilyo na sa, halimbawa sa isang araw, apat na kaha, no? Dalawang kaha, hindi mo na mapipigilan. Tapos meron ka ng nararamdaman sa iyong prostate, mas madali, lalo siyang magiging ano. At saka, yun na nga, risk factor ka na sa prostate cancer kapag parati, parati, parating uh, grabe yung paninigarilyo. Kahit wala pa, maaaring mabuo po siya. Hindi naman ibig sabihin dito ay meron na kayo, kundi alagaan po natin ang prostate, no, natin, prostate ninyo <laughs> para malusog po siya. So, yan po guys, no, para malusog ang inyong reproductive organs. So, kung nais mong mapanatiling malusog ang iyong prostate, simulan mong iwasan ang mga pagkain at gawin itong, no, tandaan, ang kalusugan ay puhunan sa Mahabang buhay. So yan po guys. At uh, disclaimer lang po nga, ang video na ito ay para sa kaalaman lamang, hindi ito kapalit ng payo ng doktor. Kung may nararamdaman ka, mas mabuting kumonsulta sa iyong health professional. Maraming salamat, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye!